I I know that because I saw them here.
Yee, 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 yee!
I saw that there.
What's up, man?
Then I I that's why I I I I, I wondered why why uh, he did not come last last two week uh, last two days.
Ah, may problema ngayon dito mga tol. Bali yung gawa ng mga inchik ngayon, mali. Babaklasin lahat ng mga kahoy.
Yeah. Mm.
Kaya ang gagawa ngayon dito, apat lang.
We are the same as an hour because we can uh, move to you know to to uh, fix uh, a cable uh, downstairs because we need to wait they to to attach the ceiling mm-hmm, because we can adjust there about what what.
Ah, papakita ko sa inyo mga tol yung mga maling gawa ng mga Chinese ngayon. Bali, lahat babaklasin. So, ayan o. Ah, eh, etong mga kahoy na yan mga tol. Ah, lahat yan tatanggalin. Kasi mga gawa ng mga Chinese paltok. Yan. Itong mga kahoy na yan, ito. Tanggal lahat yan mga tol. Yan.
Oh, dito sa gagaya din ng ano ng ng K R.
Yan. Yan yung mga Chinese na maling gumawa. Yung mga naka-join. Yo, what's up, man? <laughs> Tawi. So, ayan ah. Ah, mali kasi. Mali yung mga nagawa nila. Yo, what's up?
Ano yan? Uh, vlog? Vlog yan?
Vlog, vlog.
Nagpa-vlog ka?
Oh.
Ah, ayos ah. What's up, kabayan? Subscribe of that channel.
Yeah. <laughs>